Ba ito na oh. Ay, sumuot pa uli. Ayan, ba ito na oh. Ay, lalim.
Oh, ito!
Gaso!
Ba, ba't yan? Nakalaki ano?
Wow, makahampas yung ano, mga gamit. <clears throat> Yan mga idol oh.
Atay, wala na.
Pangatlong lamarang. Nadiyan lang yan, nangangawi ka ay.
Nakawi ko.
Ayan oh.
Eh, gaso mo. Gaso mo.
Kumaka na ng gaso.
Palapit.
Ha?
At hindi natin batiwasin dito.
Di magawas-was diyan. Ba na, naglulutang na eh.
Hinang-hinana ito kanina pa.
Ba na oh. Ba ito na oh. Ay, sumuot pa uli. Ayan, ba ito na oh. Ay, lalim.
Ay, umikot pa dito para mata. Oh, mamaya. Mamaya, mamaya. Mamaya.
Asa na?
Oh, ito!
Gaso!
Ba, ba't yan? Hina na!
Sa ilalim! Yan, nalinter yan.
Atay, atay. Ako tataas, tataas.
<laughs>
Hindi tinamaan. Tinataga.
Baka kuya, baka pabangka.
Yan pa. Na yung ganso ah.
Mayari na. Ikatlong lamarang. <clears throat> Wala kaya na eh.
Sabi ko
Hindi daw.
wala, nagbubulang ka.
Wala daw, nagbubula lang, hindi daw kanila.
Ako yun, basta na mata. Nagmura ko sa akin sa pahuli, sa para away lun. Hindi
Yari, pinagkakawikaw. Ba't may lamarang lang eh?
Hinahagay naman. <laughs> Winawalo.
Ang taas eh. Yari.
Ganun ang pagkakaganso.
Maganda pala yung ng lumot ay.
Aba, ikakunti pa man din ang kawit at tuhong iwi.
Kaya hindi matatanggal.
Di matanggal yan, kuya. Yari. Oh, lapitan natin.
Alam ka naman nagkakayod ng lumot sa baguhan.
<laughs>
Ay, pare naman. Kaya man lumagtig.
O malaki.
Pati. Doon na rin itong isa.
Bunguan nga ano eh. Sabi ni Andoy, bunguan daw ay.
Hindi, babae yan.
Ha?
Babae.
Babayan.
Kaya wala na maniwala kay Andrew.
Ayos na.
Sabi ng Andrew.
Ayaw kayo maniwala kay Andoy, ha?
<coughs> Largay pare, largay.
Sabi ni hindi niyo ha, wala kayong pasibad ha.
Wala daw, hindi sa akin.
Eh hindi sa akin is dunduya, kakabula sa huli.
Ayos na.
At papailin ko ulit.
Kaya mga idol, no?
Baka makaisa pa.
Pangatlong lamarang.
<laughs> Eh, pare, doon sa likod, lulubo na, lagi na.
Huli. Ayos na. Babad ulit, babad. Ba kayo? Dali baga. <coughs>
Ano?
Wala mga idol, sana tuna naman ang ating videohan mamaya. Kaya magandang hapon.